Ang babaeng ang lahat ng hinahalikan niya ay bigla na lang nawawala. Susundan natin dito si Sari na gustong magmahal pero ayun nga lang, ang lahat nga ng lalaking mahalin at halikan niya ay bigla na lang nawawala. Dahil dito, mas pinili nga niyang maging mag-isa hanggang sa dumating nga sa buhay niya si Jolo. Itong si Jolo ay isang taong maraming pinagdadaanan at maraming mga problema at gusto na nga rin sumuko sa buhay at dito nga niya makikilala rin si Sari. Dahil gusto na nga niyang mawala, dito nga naisipan ni Jolo na mas mapalapit nga kay Sari para mahalikan siya nito para tuluyan na nga siyang mawala. Since hindi nga sila maayos na nagkakilala, dito nga sila mahihirapang magkakilala noong una pero unti-unti nga rin silang mapapalapit sa isa't isa. Pero ayun nga lang, yung pagmamahalang nabubuo nga sa kanilang dalawa ay unti-unti nga rin mababahiran ng takot, lalo na nga kay Jolo na gusto na ngang mawala and kay Sari naman dahil alam niyang posibleng mawala din ulit ang taong mamahalin niya. Title ng movie, My Love Will Make You Disappear. Medyo matagal-tagal na rin ako hindi nakakapanood ng mga rom-com movies from the Philippines kasi yung mga napapanood ko dati kanila John Lloyd Bea, John Lloyd Sara, Vhong Navarro, Toni Gonzaga, and nung napanood ko to, na-appreciate ko rin naman. Sobrang interesting dito ng premise na biglaan lang <laughs> nawawala yung mga taong minamahal niya. Like what? <laughs> Paano yun? What makes this film work for me even though simple nga lang yung story and may mga flaws nga here and there, is yung chemistry nga nila Paulo and Kim Chiu. Lalo na yung sa ending nung matagal sila nagtsuktsakan tapos sabi nga ni Kim Chiu sa dulo na baka pagkatapos daw ng movie <laughs> sila na, ayun. Natawa ako doon. Tsaka there's something lang talaga sa aura nilang dalawa, like katulad nga kay Paulo na seryoso and soft-spoken siya, tapos si Kim Chiu naman yung parang makwela tapos madaldal ganon. Gusto ko lang yung pagkakaiba nila na nakatulong nga din doon sa characters nilang dalawa. Sobrang cute din ang batuhan nila ng mga linya and for me, sila yung isa sa mga perfect example ng mag-partner sa isang project na kitang-kita mo talaga yung chemistry and hindi trying hard eh. Para din sa akin, sila yung perfect example na hindi naman kailangan magpa-cute yung mga characters para mag-work eh. Lalo na't mas matatalino na rin siguro yung mga audience ngayon. So alam mo yon, sa mga gumagawa ng mga love team sa Pilipinas, sana medyo i-adjust nyo lang kasi nagiging cringy na rin yung mga bago eh. Habang pinapanood ko nga to, medyo naalala ko nga yung mga movies noong two thousand, like yung My Only You nga, na medyo nararamdaman ko dito kasi nga may community rin sila something here and magkakapit-bahay din sila. I really love the neighbors and yung mga side characters and I wish sana mas ginamit pa sila kasi may potential pa rin sila sa story eh. Doon naman sa cinematography, daanan ko lang saglit. It's okay naman, um, it's very Filipino filmmaking yung style, but at the same time, it still works for me kasi it reminds me ng mga dating ang rom-coms na iniisip ko nga kung yung quality lang ng camera dito, katulad nung dati, medyo babagay pa rin siya sa mga movies dati eh. Again, interesting nga yung story, lalo na nga yung mystery kung saan nga napupunta yung mga ex nga ni Kim na nawawala, na I wish they could have committed to the fantasy of it. Kasi medyo sayang lang din na, ah, yun na pala yun, na somehow, nag-ibang bansa or whatsoever lang, katulad nga ni Piolo, that doesn't make sense, na sayang lang yung mystery, or sana nga, ginawa na lang nilang mas comedic yung nangyari. Medyo raw lang din pala yung issue and conclusion nga doon sa issue nga ng character nga ni Paulo, na sana mas naging creative pa sila with it, kasi clear naman, Pero hindi ko nga maramdaman yung weight nun. Sa mga nagko-comments dyan hanggang ngayon na, asan si Piang? Dapat si Piang na dyan. Andito si Piang, panoorin nyo na lang. So yun, may mga butas and medyo hilaw yung story, pero it works naman kung simpleng rom-com lang yung hinahanap nyo. So yun again, ang title na to, My Love Will Make You Disappear, and ang torta rating ko for this ay six point five out of ten.